Pare, pare, pare.
Oh.
Nabalita ko kamahal daw ngayon ng tuko.
Aba, naniniwala ka pa rin sa tuko? Saan mo nabalitang mahal ang tuko?
Pare, nabalita ko na nga rin yan na may namimili ng tuko, hindi ko lang pinapansin.
Eh, magkano ang kilo naman ng tuko? Ha?
Nakahuli nga daw doon sa nabalita ko doon.
Oh.
Kalahating kilo.
Oh.
Kalahating, lib- kalahating milyon ang pinagbayaran.
Ay, di isang milyon isang kilo.
Hindi pa tayo maghanap at may narinig akong natuko doon sa may puno ng niyog ng isang araw.
Ha?
Ta, ta, ta. Baka tayo dyan magkakapira malaki.
Ay, walang patama. Mga pagkata na lang ng lait, makaadyi ang niyog. Niyog, niyog, ipanggata na sa lain.
A few moments later.
Yung tuko, kalaki oh!
Ayan nga yung tumuko ng isang araw eh. Kala ko pala, kala ko maliit.
Aba, ay milyura, milyonaryo na tayo ngayon. Uy! Oh, huwag kayo, huwag kayo, katingit ba kayo masublahan ng laso ng tukong yan?
Ay ano?
Milyonaryo na tayo ngayon, kala ka ng tukong yan.
Kalaki dito.
Ay tulungan mo na lang kami manghuli.
Abay, baka ako'y makagat!
Dali!
Hindi pwede, baka ako'y makagat, kayo na lang.
Dali, dali, tulungan. Baka hindi makawala.
Pagkaka, pagkakalakas kumapit.
Mawala nga aya si Pogi ito, hindi ito ko. Nakita ko ng niyog.
Si Pugi pala ito.
Abay, si Pugi nga pala yan!
Kala ko ito ko.
Kala ko yung tuko, pugi pala.
Siya, Pugi, pasensya na.
Pugi pala, pasensya na Pugi.
Ikaw pala yan.
Ikaw pala, ay nako.
Nakakita lang ng niyog na pagkamali niyo na to ko. Ito mo lang patama sa figure mga pangit kayo.
Kala ko yayaman na tayo eh. Kala ko nga din.
thirty kilo?